Nakapunta kami Vinzons. <laughs> Pabili kami ng pinapabili ni ate. May nag-sponsor ng pabarik kay tatay. Ngayon ko lang mabili. Diyan sa hita.
Pagdating doon, iihi. Lagay mo sa galon.
Yung ihi na ang dala.
Pagkita niya ganyan ang barik mo, may binababa niya yan.
Dito kami madaan sa papuntang Guinacutan, Labo. Padaan ito na sa Cuntod, ano? Diretso ang Cuntod na, ano to? Guinacutan Labo, Guinacutan Vinzons, hanggang doon sa Vinzons na. Saan ba tayo mabili? Doon sa may Kalaninang Nancy? Ayan, mga flat. Tiwala ka lang. Pag nag-flat, maglalakad tayo. <laughs> Malinis ang irrigation dito. Bakit dun sa atin, ginayo na? Imbis na napapakinabangan. Doon ang galing tubig niyan? Ba't dun sa atin walang tubig na nakikita?
Magawas, lampaw nga sa dito.
Ganda ang irrigation dito. Dapat ibalik na lang nila yung katulad niyan para napapakinabangan. Kahit dyan maglaba-laba, ay di maganda.
Kaya mayroon pa tatay karga, may laman pa.
Andito na kami sa labasan ng Guinacutan Labo. Ayan yung ermita dito. Andun ang barangay hall. Nasaan yung barangay hall, tatay? Ayan pala. Ah, ito yung barangay hall ng ano, yung Guinacutan Labo. Dire-diretso na ito. Papunta na itong Vinzons, dire-diretso. Grabe ang init. <laughs> Katanghalian ang pagmumotor namin, oh. Bilad-bilad.
Ang ganda na dito, ang ganda ng daan. Maganda na yung daan dito, no? Hindi na bako-bako. Dati bako-bako daan dito eh.
Dito kami nagtira noong araw.
Ganda dito. Kalabaw. Ay, may mga nagtatalong doon, oh. Ano yan? Anong tawag niyo sa ibon na yan, ah? Talaon, ang dami. Flamingo. <laughs> Ganda nun, no? Nagpapaakyat pa, nanay, dyan sa bundok na yan? Pwede pa umakyat dyan? Bilis magpatakbo ng motor. Ano na ito?
Ano na,
Puntod. Puntod na ito?
YI daw yun ang tawag ko pangalan. Tawag ko pangalan.
Yung alam ko.
Kalatiyo, doy. Hi.
Ito ang tinatawag na tulay ng Banawang.
Tulay ng Banawang.
Banawang. Kopya man pa ko.
Oh, sakit nun.
Tanda si tatay.
<laughs> Hindi nakita ang batsi.
Tatay.
Masakit yun. <laughs> Dito nagtira sila inay, di ba, Nay?
Wala, wala naman yung bahay.
Ay, wala nang bahay doon.
Wala na, ay, baka ako pag dikit ko ay ang itlog mo. <laughs> Ito baga, oh.
<laughs> Dito yun, oh.
Tamo.
Dito kami nakatira dati. Wala na yung bahay.
Matabo.
Giniba na.
Ay, unggoy na.
Ha?
Ay, unggoy. Wala na yun at nandadali ng bata.
Nandito na kami sa Vinzons.
Ito na tayo dito.
Doon tayo mapunta.
Wala ito hindi baga. Ah, doon sa parada.
Maganda na dito. Ang nagaganda ng mga bahay nila. Kaninong bahay? Ito ang laki. Parang palasyo na nga.
Wala na ito, ano, pinabinta.
Buenavista? Parang palasyo.
Tatay, ano yung nasa unahan mo? Pulis yata. Pulis. Haro, stop, stop. Baba na tayo.
Gumawa na kayo dito, gumawa na dito.
Iparada mo na yan. Ba't may pulis?
Ito ang kay Raymond Balsi.
Uri mo yan.
<laughs> Walang lisensya si tatay. <laughs> Gamit namin tura-tura niya. Ipaparada na ang motor para ano, baka kami ay mahuli.
Ano ito bahay na ito?
<laughs> Si tatay.
Ano ito bahay na ito? Giniba na pala ito. Ito ba ito?
Dito yung dating paradahan, di ba?
Ito yung bahay, matanda na yan. Matanda, bata pa ako'y bahay na yan.
Iyo, itong bahay na to?
Bata pa ako'y bahay na yan. Kaya no.
Ay di mga 50 ano na yan. 50 years old na bahay.
Ay, baka mahigit pa.
Ani?
Eh, 58 na ako.
Iyo? Ano yan, nirenovate na lang?
Dati pa rin. Di pa nababago.
Saan mabili ang alak?
Eh dito kung kay ano, wala naman na yata dito sa atin dito.
Kaya nandito na kami sa bibilhan ng ano. Bibilhan daw ng alak. Yung barikulkul ni tatay.
Mabili akong barik.
Yun yan si Ate Hili.
Ala.
Ate Hili?
Ayun yung alak.
Barik.
Madami palang stock sila na, si Tia, oh.
Ah, ate, oh, barik pa, dami.
Oo, siya yan.
Barik yan?
Siya yan.
Ito barik.
Magkano po yung isang galon na ganun?
Bali, tatlong galon ang pabili ko, ano, 750.
Eh, pag isa lang.
Tatlong galon nga yan.
Tatlo-tatlo.
Yan, tatlong galon, o isang container. Sa isang container, nakakapag 1.5 lang.
Ah.
May mingming, oh. Mingming!
Sa isa, yun daw pag yung tatlo, kasi ang isang container, 1.5.
Mingming! <laughs>
1.5.
I can make up. Ito ng mga barik.
Wala na yan laman.
Yan, pero dyan nilalagay.
Naubos na daw yan.
Isang ano lang natin.
Ayan, ganito sila magsalin.
Yan.
Yan na ito?
Oo, isang galon yan.
Kaya mo, ako na lang.
Sige. <laughs>
Ay, boto. Ayan.
Sinasalin ko na sa ganyan at nang nakikita ko.
Doon ka na.
Ay, tatay, ikaw na nga kaya.
Minsan ay ano,
Tatay! Nasaan na ba yun? Ay, ang layo.
nakawala.
Kamabubuko.
Ayan, nagsasali na sila ng barikulkul. <laughs>
Stock na ito.
Ayun, binababili ni ate.
Mahigit na itong isang taon.
Iyo po. Ay di ano na ang lasa niyan. Ay grabe ang amoy.
Masarap na ito. Ang bango.
Amoy na amoy. Gawa po saan yan?
Sa.
Sa niluluto yung tubao.
Sa sasa? Ah. Ay si Tia, oh, nagbibenta siya yung nagbibenta ng ano, ng
Madalawang taon na nga ito.
2 taon na pong stock yan? Ay masarap na yan. Kaso parang ang tapang ng amoy, parang ano,
Lasa natin Di ba? Kulo-kulo.
parang hirap inumin.
Yun. <laughs> Oo.
Yan na.
Ano naman, nalipat.
Mm.
Bakit nilipat doon?
Hinakal. Isang galon lang daw.
Ah. Akala ko isang ganun na.
250 ang isang galon.
Ay, madami yun. 750 daw yun.
Ah.
Kung dadagdagan mo na ay.
Ay, kulang na. Ininim na ni tatay mo kagabi yung binigay ko.
Sige na.
Kaya dito na lang siya nagbagsak sa maliit. Sabi ko na huwag po siya na mapunta nga dito sa Vinzons. 1.5 na palang isang container.
Yan na container na. Pero kung may mga ganyan kami, tatlo ganyan.
Oo.
Eh, nakabili na ng alak.
1.5 pala yun.
Ayan, nakabili na kami. Uwi na kami.
Ito siya rin dito, matandang bahay din.
Ma-order ka ang kay Tiyo.
Ano pa ng mga ganitong galon, oh, walang galon.
Sana kunin na ni ano, ni Ate Mani yung pwesto.
Parang kursunada sa sana yung kay Kursi.
Ha?
Kay na Kursi.
Mas maganda doon at may bubong na.
May bahay na pati.
May bahay na, di ka na magtatayo ng
Tatay, di mo inuusap si Lira. Kakausapin si daddy niya.